Kaya makakabili ng bigas. Eh, yung isa po, ginagabi.
Iangat nyo nga po tayo paa nyo at hahanapin kayo na, hahanapin namin kayo sa Mahipon.
Ayan po. Diyan po.
Para ano ho ba yung grocery? Gusto nyo ho ba yung mga ganon?
Patong, patong nyo po doon. Yan.
Grocery?
Sige, angat nyo po.
Ah, hindi naman siya matigas yung atay.
Ah, uh, involved po yan.
Para lang siyang ano, plus, ah, hindi masakit.
Involved. Eh, masakit po pagka natatapilok.
Dapat pala meron siyang tali.
Eh, hindi po pwedeng, hindi po pwedeng talian eh.
Kuko niya po ang laki ho. Ah, ayan mga ninang, mga ninong, mga kasagip kaagapay, kabiyahe pagmamahal. Tatay po namumulot ng kalakal, hindi po namimili, pero etong kukuho na to, pag nasugatan, masakit.
Oo. Kaya, oh, hindi po eh.
Kaya hindi siya, hindi siya pwedeng gupitin. Mga ninong, mga ninang, mga kasagip kaagapay, kasama ko po si Tatay Fernando. Meron kaming lalakaring importante at para makapagpasaya po ng kapwa. Eh nawala ho.
Dito po, dito.
Ah, lumiko dyan.
Oh, ayun po siya.
Ayan.
Oh,
At ay, ah, meron kaming lalakarin, meron kami nakitang lolo.
ay! Ah, interviewin ko lang namin saglit. Pwede. Abalahin ka lang namin.
Opo.
Ayun. <laughs> Ma, liko niyo kung konting ganon. Tayo marami ng benta.
Hindi, nangangalakal po yan.
Dapat.
Liga rin eh. Ikot ka po rin eh.
Ah, kalakas na, hindi pa nagpabenta.
Hindi, eh.
Ah, mara
Hindi pa nagbebenta. Kakunti pala makalakal.
mga nag-YouTube ho kami eh.
Dito, dito po kayo.
Okay lang ba na ma-videohan ka namin?
Dito po kayo tayo sa harap.
Abante niyo hong konti rin yung...
Dito kayo sa harap.
Ayan, meron ho kami lakad at may nadaanan kami ni Tatay Fernando.
Dito po, dito.
Ay,
Ah, bata pa si Tatay.
Ayan po. Inumin yung kuko mo sa taas.
Tay, ano yung nangyayari sa kuko mo?
ano, involved?
Parang na-videohan ka na ng mga ibang vlogger. May ganyan ako nakita eh.
Ah,
Si Tekram yata yon.
Dito.
May tumulong na ho sa inyong YouTuber.
wala pa.
Wala.
Taga saan ho kayo?
Sa Maipon.
Ah, taga Mahipon pa nakarating kayo dito?
Oo, eh, gago nga dito mga
Lagi po yan umiikot. Nakakita ko po lagi yan.
Ay, kaya, eh, paano?
uh,
Di lagi ho kayong... Tapos kayo namumulot lang ho kayo ng basura?
oo.
Ay, ng kalakal?
Oo.
Ayan po.
Pakita nyo nga ho yung paa ni tatay.
Mangalakal lang po kami.
Bakit? Hindi ho pwedeng kubutin yung kuko nyo na yan?
Eh, hindi ko, eh, involved yun.
Angat, angat niyo po, tay.
Ah, gugod ho siya.
Oo. May ugat, pagka anong, ano,
Ayan po, oh. Pansinin niyo po yung kuko ni tatay sa paa. Nahaba na po siya.
Nag-YouTube ho kami eh.
Ayan po, oh. Ayan po si tatay.
Sa kayo sa Mahipon?
Ano pangalan niya, tay?
lagpas po ng, ng ano, ng bis.
Hmm. Ayan po, nangangalakal po sa kainitan po.
Hindi po yung pangalan nyo, ano daw?
Edgardo Antoreso.
Edgardo Reyes.
Opo.
Tayo, alam niyo yung lugar na Mahipon?
Nangangalakal po siya, oh, kainitan po ng araw, katirikan po.
Hindi kayo namimili, namumulot lang.
Namumulot.
Nangangalakal po, eh, mababa po kalakal.
Kaya po, ayan,
Sa kainitan po ng araw.
Magkano yung kinikita sa isang araw?
Ayan po.
eh, di naman po kami kuminsan nabibitaw yung isang daan, one fifty.
Tapos inborn ho yung kuko nyo, dalawang daliri nyo o isang daliri lang.
Sandali lang po. Pinanganak na po ako ng ganyan.
Ah, pinanganak na kayo inborn.
Ah,
May, pa- may asawa po kayo?
Ayan po tayo.
meron po.
May mga anak?
Eh, ala po, nakunat po.
Ah, yung may asawa kayo sa bahay na tumutulong naman sa inyo.
Opo.
Anong oras kayo nakakauwi ng Mahipon? Ang layo ng Mahipon.
Eh, depende po sa trabaho ko. Pagka marami na ako na, ah, kalakal at makakabili na bigas. Yung isa po, ginagabi.
Iangat nyo nga po tayo paa nyo at hahanapin kayo na, hahanapin namin kayo sa Mahipon.
Ayan po. Diyan po.
Para ano ho ba yung grocery? Gusto nyo ho ba yung mga ganon?
Patong, patong nyo po doon. Yan.
Grocery?
Sige, angat nyo po.
Ah, hindi naman siya matigas yung atay.
Ah, involved po yan.
Para lang siyang ano, plus.
Involved.
Ah, hindi masakit.
Eh, masakit po pagka natatapilok.
Dapat pala meron siyang tali.
Eh, hindi po pwedeng, hindi po pwedeng talian eh.
Kuko niya po, ang laki ko. Ah, ayan, mga ninang, mga ninong, mga kasagip kaagapay, kabiyahe pagmamahal. Tatay po, namumulot ng kalakal, hindi po namimigay, pero etong kukuho na to, pag nasugatan, masakit.
Oo. Kaya, oh, hindi po, eh, kaya pagka nasa po, dumudugo.
Kaya hindi siya, hindi siya pwedeng gupitin. Ah, eh paano pag dumugo, paano ginagawa nyo?
Eh, ginagamit na lang po kasi po, eh, baka raw mauwi sa pagkaukan.
Hindi naman ho siya pwede tanggalin ng puputulin.
Eh, hindi po. Kasi po, eh, involved na siya.
Haba po ng kuko ni tatay, oh.
Sige.
Involved daw po yun. Tapos tumutubo pa po siya.
Sige po.
Eh, hindi po, ganyan na po siya.
Kaya lang, ala, ala ko pong budget na nadala. Bibigyan ko na lang ho kayo pang merienda kung okay lang ho.
Eh, sige po, bahala po kayo. Basta po malaking bagay po yung gagawin niyo po.
Hanapin ko na, hanapin na lang po namin kayo pagka
At pagka po may nakapanood po nito at gusto kayong pagmeriendahin, eh, pagmeriendahin, wala, wala pa ho yata.
Opo. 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 Sige po, eh, nasa inyo po yan eh. Basta po yung tutulong niyo, malaking bagay po, pambili po ng bigas.
po. Si tatay, kainitan po ng araw, na nangangalakal po siya.
Ah, ulam.
Ayan po.
Magkano na kinita nyo ngayong araw?
Ala pa po, eh, ngayon pa lang po ako, ano.
Wala pa kayong nakita pambiling bigas.
Ala pa po.
Eh, bili ka na lang muna ng isang kilong bigas, tsaka po noodle sardinas siguro kakasya to. Eh, sisenta yung bigas.
Eh, ay, opo.
O kakasya, oh. Pasensya ka na po, ano.
Sige po.
Nadaanan ka lang namin, may iba po kami kasing lakad, ano. At kung sakasakali ho, eh, tingin po kayo doon at kung may magbigay ng tulong po sa
Opo, sige po, maraming salamat po. Opo.
Kaway po, kaway.
inyo, dadalhin namin. Basta po Mahipon, na alam ni Tatay Fernando yung lugar ho na yan.
Ayan. Opo.
Opo.
Kaya pag pagka nagpa-feeding kami sa Bandang Bulak, hanapin kita.
Ayun po yung kuko niya. Ayun, sa Bulak. Kung kami may papiling ho.
Sige po.
Po yung paa niyo. Salamat po mga kasagip kaagapay, mga kabiyahe pagmamahal. Ito po kami ni Tatay Fernando. Ayan, Tatay Fernando, kaway.
Po ng tanghali po sa inyo.
May nadaanan po kami na hindi po sinasadya. Nadaanan po namin si tatay. Ano yung pangalan po niya? Oh, si tatay na mahaba po ang kuko. Ang haba po ng kuko niya. Medyo blur po ang paa.
Paa.
At mm, sana ah, nangangalakal po kainitan. Wala po siyang pambili ng kalakal kaya namumulot lang po ng kalakal. Paano po, sana minsan malibot namin siya sa lugar nila. Taga Mahipon daw po. O paano po, biyahe po muna kami at gagabihin na naman po ang inyong lingkod. Babay-babay po muna ha.